Ako naniniwala pa rin ako na kapag may gusto ka, go. Huwag maghintay. Sabi nila may tamang timing daw ang lahat ng bagay. Pero kung lagi ka na lang aasa sa timing, paano ikaw? Paano yung feelings mo? Paano yung mga pwedeng mangyari na unexpected? Kung mahal mo, sabihin mo. If you feel like saying sorry, gawin mo. Because really, time is short. Wala na tayong magagawa dyan. Yan ang bagay na hindi natin kontrolado. Ang orasan, hindi mo pwedeng iikot pabalik yan. Hindi mo pwedeng pakialaman yan. Tuloy-tuloy yan. Diba? Wala kang magagawa. Iikot at iikot yan. Dederecho at dederecho yung oras. Ikaw, nasaan ka sa pagdiretso ng oras? Kaya gawin mo na yung mga bagay na gusto mo talaga. Huwag kang matakot, huwag kang mahiya. Lakasan mo yung loob mo. Iparamdam mo dun sa mga taong mahal mo na mahal mo sila. Humingi
Panalo ang lakas ng dating mo, baby.
Huwag mong hayaan na dahil sa bitterness, makalimutan mo na may pangako nga pala ang Panginoon sa'yo. When the time is right, dadalhin ka ng Diyos sa isang tamang relasyon na mamahalin ka, irerespeto ka, papahalagahan ka. Dadalhin ka ng Diyos sa isang tamang karir, kaya mong bilhin ang pangarap mo, may kapayapaan ka, may mga tamang tao na kasama ka. Dadalhin ka ng Diyos sa isang tamang paglilingkod na may mga tamang bunga, may mga tamang tao na may mga tamang puso. Never stop hoping, never stop dreaming, never stop waiting for a better tomorrow. Huwag kang hihinto na umasa. Huwag kang hihinto na mangarap. Huwag kang hihinto na mag-intay para sa isang magandang araw o bukas. Dahil maaaring ang bukas ay sayo na.